Guys, lantawan ninyo, ga video ga gakuan ko, ga barbecue ko diri sa may bintana sa kusina. <laughs> Ako lang giingon ana oh, kay para kuan kani siya para di siya mahulog. Para di siya mahulog ba, nakasangit diri sa sa kuan sa bintana sa kuan si uh, sa kusina. Oh. Bintana na sa kusina, guys. Oh. See? So kay na-miss na nako ang barbecue. Barbecue ba ngayon ani charcoal. Oh, see? Nakahimo gyud ko kanang kuan paraan. Oh, see? Nag-barbecue ko. Oh, nara kanang mga kanang naay mga suga nga silingan nako, mao na ang katong nasunugan sa una. Katong naa ko'y video sa Reels. Oh, ayan. Naka-video na taon ko. Ay, naka-video, naka-barbecue na taon ko. Nangita yung kugoy unsaon ako pag barbecue. Pero miro diri na ko nagibutang diri. Nya kuan man ang unsa ni ang usok ba? Ang usok mudagan gyud siya sa kuan sulod sa balay. Bisag nag-electric fan nako. So akong idea, ko ay pwede man di isangit diri oh. So mao na naay ko gisangitan oh, nakasangit na na siya oh. Akong gisangit oh. Hmm. Akong gisangit. Mao na gawas guys sa akong kuan. Ang mga kuan, ang mga kanang sana mga orange o kanang lemon akong ipa-dry kay kung magluto og magprito og bulad, magprito og isda, di ba manimaho kayo ang balay, mas labaw na inani nga kuan flat, flat ra atong gipuy-an. Manimaho gyud ang sulod sa balay. So mao na after na ko mag magprito og bulad o magprito og isda, mao na magsunog ko anang kuan balat sa orange, balat sa lemon. Pero i-dry na ko na siya. Ah, see akong barbecue, mashallah akong barbecue guys. Oh. Ah. Ako barbecue lagi ko ay. Kay katong manggong nangadto mig kuan, nangadto mig cupboard katong kuan bitaw na gathering didto. Nag-barbecue man sila, mao to akong gikuan taon. Giganahan barbecue. Less cholesterol. <laughs> So karon mao na ni siya, naka-barbecue na ko, nangita yung kog way. Oh, basta mo hangin guys, mosulod gihapon ang kanang kuan. Mosulod gihapon ang kanang aso diri sa kusina. Ay, naka-barbecue na taon ko.
Mangita gyud ko buhin kung unsaon man ako ni pag-barbecue. Naa man unta kanang sa rooftop sa among diri sa among taas, rooftop naman ni among taas. Nya kuan man gud guys, mga lalaki ang nagpuyo didto, maglisod ko, mahadlok ko nya ako ra isa mag-barbecue barbecue nya lalaki ang gapuyo didto, mga itik ang gapuyo. So mura kog mahadlok ba. So mao ni diri na lang ko sa may bintana. Bintana taw na guys, bintana sa kusina. Sa barbecue ra gud taon, um, sulod gyud ang aso oh. Pero at least dili kaayo tanan gyud nga aso mosulod. Kay mapagawas ra gihapon. <laughs> Dili man gud nako siya makuan maba ma unsa ni mabutang diha tanan sa gawas kay mahadlok ko mahulog. Nya naa ra bay mga motor anang diha bitaw sa kuan guys, sa ubos aning building. Kilid aning building guys, naay kuan ba kanang mga motor ba kanang bitaw delivery. Nya kuan ilahang motor naa anang daplin gi parking na basig mahulog ba nya na madaot ang motor na makabayad hinuon tag wa sa oras. So mao na lang ni akong giideya oh. Gikuan nako diha oh, gi sa ni gi akong gikuan diha oh, gisangit oh para dili gid siya mahulog. Oh, gisangit gyud nako diha oh, oh para di siya mahulog. Oh. Mga tawo ni naka-barbecue taon. Kalisod sa kinabuhi dire. Oh, dili man lisod kaso lang ang inani ba nga flat ra ang balay. Flat, flat lang among girintahan nga gamay dayon walay balkon. Walay balkonahe mao ni maglisod mi og kanang barbecue, sugba-sugbag isda. So karon naa na ko'y idea, pwede na ko magsugba diha kay sa oven guys, di ko ganahan. Di ko ganahan kay ka akong oven taon gamay dayon gamay ba ang oven, dili gyud pareha anang mga dagko nga oven ba. So mas ganahan ko inaani charcoal gyud kanang kuan charcoal ba. Unsay kuan ani oh. Oh. Charcoal gyud siya. So less cholesterol. Unya maghimo na lang kog sawsawan unya. Ayan na guys, ang akong barbecue ganina sa may bintana. <laughs> Nahuman ra gyud. Nahuman ra gyud ay naghimo na ko og salata. Nana day Crystal imong tomato. Iyo, mao na na ang tomato ni Crystal nga fresh from the rooftop farm.
Ayan, then akong tomato, akong salata is naa siya tomatoes, garlic. Tangan ako siya garlic guys, kanang puti garlic. Dayon cucumber, tapos uh, red onion, tapos kana siya is ginger, ana kana siya ginger. So mo na siya akong kuan, akong salata para sa ako ang barbecue. Pero isa ra ako makaon ana guys, murag isa ra kay ingon ani ba, isa ra bitaw ka kuan slice, ay, isa, tunga sa manok siguro mohurot nako. Haha. Kanang uban sa next na pod, ugma na pod. Kay gi-barbecue lang nako tanan guys kay sayang ang kuan, sayang ang kalayo. Sayang ang uling, no uling, say, sayang ang uling. O di kay charcoal, sayang ba nga naa pa naa pay baga. So mao na na siya. So unya pa ko mukaon kay naa pa ko'y sauce, naghimo ko og sauce nga kuan. Para sauce gihapon. Okay, then naa na, naa na siya kuan salad dressing, naa na siya lemon, naa na siya gamay nga suka, then asin. Ano na. Mao na na akong kuan unya. Mm, human ra gyud oy. Human ra gyud ang akong barbecue sa bintana. Barbecue sa bintana. Yan unya na po nako to ipakita tong uban unya na. Kay dili pa ko mukaon. Ako ra sa nang kuan. Unya pa ko mukaon, nag ako sa nang gihanda. Kay naa pa ko'y trabaho. Okay. Oh, di ana guys, ito na. Kakain na ako. Ito na yung binarbecue ko diyan sa ano sa may bintana ko sa kusina. Ito na yun. Ito na yung salad ko, salata. Tinatawag dito sa Middle East salata. Vegetable salad. Kana siya. Then, nagsugba po ko og nag-ihaw rin ako ng tomato at saka onion. Ayan, inihaw ko yan. Tomatoes at saka onion. Tapos guys, gumawa ako ng gravy. Yung minarinate kong manok, di ba may ano yun, may tubig yun. Nagtutubig yun. Oh, ito yun. Niluto ko siya. Parang ginawa ko ng gravy. Gravy ba ang tawag doon? Oh, yan. Yan siya. Gravy. Mm. Sausawan.
Niluto ko siya guys, ginisa ko siya. Tapos yan. Na, kakain na ako. Ngayon pa ako kakain. Ayan yung kam-, yan yung kanin ko. Si-, siyempre magkakamay ako para <laughs> marami akong makain. <laughs> Ay, mga unta ninyo guys. Nga unta. Mukaon ako guys kay mag-start na po ko sa akong trabaho. Kani siya, ako ni siyang kuan, gi, giapil og sugba kaning kamatis. Giapil na kog sugba ang kamatis. Kay nindot man gud basta naay sinugba nga kuan, barbecue na manok. Barbecue na manok. So lami pud ni siya kani. Medyo na siya nabugnaw. Nabugnaw na siya. Ah, siya. Human na gyud ko barbecue. Mga unta ninyo. Ayan, panitan siya, panitan. Hmm. Dayon kani siguro mga amot lang. Mahurot baka ni nako ni tanan ning manok. <laughs> Magmukbang ko ron. Di ba ko kapag magpakita gud sa video gud kay nakapangbalay ra ko ba? Nakapangbalay ra ko. Nakapangbalay ra ko ba? Ay. Nabugnaw na gyud siya ay. Nabugnaw siya. Mm. Yan sa ni sawsawan. Kinamot pa, makinamot. So, niya. Kuha na lang kog kutsara para sa kuan. Na akong dinner. Mag-dinner ta guys, mag-dinner ta. Atubang na ko laptop ko.